Super ganda ng view.
Hello, hello, hello! Shout out sa lahat. Mega, mega shout out. So, itong lake na to, kung nandito ka sa Tai Wai, ayan, papuntang St.
Ayan. Ito yung ayan na.
Alfred. Sa likod lang siya ng St. Alfred. At iyan na po ay Shatin. Going to Shatin.
2, 3, 2,
Tai Wai and Shatin. Pero ito ay matatagpuan din sa Shek Kong Temple Exit A.
3, 3. Ganda ng view.
Ayan, napakaganda dito sa lake.
Ito yung tulay. Ayan, tulay papunta sa ibang station. Punta tayo doon. Ayan. Tapos tuloy-tuloy lang. May tulay dito. Ayan, tuloy-tuloy lang.